Kababayan, dapat magsaya tayo ngayon kasi good news po itong balita ko sa inyo at then ito po ay legit po itong balita na to. Bago mag uh, bago ang kaarawan ni Tatay Digong ay makauwi na siya dito sa Pilipinas. And then uh, pinaprocess na po ang kanyang mga dokumento ngayon sa ng I C C, no, for uh, release order niya uh, para makabalik na si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Grabe po talaga mga kababayan, sobrang saya po natin talaga ito'y mangyayari nito. Uh, talagang super sabog po talaga, super sabog po talaga ito, pangpasabog po talaga ito uh, sa mga kalaban, ano, uh, na ma-release na ta makauwi na sa Tatay Digong. Okay? Uh, maraming salamat. Good news po ito. And uh, paghandaan po natin mga kababayan. Okay po. Maraming salamat.